Sa pagsapit ng itinakdang petsa para sa 2025 national and local elections sa May 12 at Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao Parliamentary Elections sa October 13, napakahalaga na magkaroon ng pagkakaisa ang iba't ibang sektor upang matiyak ang maayos at patas na halalan. Bilang bahagi ng paghahanda, opisyal nang nilagdaan ng Police Regional Office 3, Commission on Elections o Comelec at iba pang government agencies ang Solidarity Pact ngayong Miyerkules, February 5 sa PRO-III Camp Olivas, City of San Fernando. Ayon sa Regional Director ng Comelec na si Attorney Temi Lambino, ang naturang kasunduan ay sumasalamin sa iisang adhikain ng iba't ibang ahensya ng gobyerno.
All the agencies of the government, not only the Commission on Elections, but of course the Armed Forces, the PNP, the Department of Education, all other agencies of the government are involved in this. The Solidarity Pledge is a manifestation that we are one. And our target is to reach our goal to have, of course, successful election.
Bilang patunay ng kahalagahan ng kasunduan, dumalo rin ang mga pangunahing opisyal mula sa ilang mga ahensya ng gobyerno gaya nina PRO-III Director Jean Fajardo, Department of Education Region 3 Dr. Ronnie Malyari, Department of Interior and Local Government Regional Director Dr. Anthony Nuyda at Attorney Temi Lambino, ang Regional Director ng Commission on Elections Region 3 na siya ring panauhing pandangal ng pagtitipon. Para kay Attorney Lambino, maituturing umanong matagumpay ang halalan kung mapapanatili ang integridad ng eleksyon.
Successful election is that election which is with integrity, accurate, and of course it was done peacefully and orderly.
Kaugnay nito, patuloy raw ang pagbabantay na ginagawa ng kapulisan, Armed Forces of the Philippines at Philippine Coast Guard sa 14 na munisipyo at syudad na kabilang sa election areas of concern sa rehiyon.
Kay pagtutulong-tulungan po natin na pagdating po ng Mayo po ay mababawasan po itong mga areas of concern na initially ay nasa listahan po natin. Ang utos po natin sa ating mga field commanders ay siguraduhin na ma-maximize po yung ating police presence doon sa mga, not only dito sa mga areas of concern but also doon sa mga tinatawag po natin mga heat map po natin, yung mga kung saan yung mga lugar na nakikita natin at may narirehistro po tayong mga insidente.
Sa kasalukuyan, umabot na sa 121 na armas ang nakumpiska sa buong Central Luzon mula sa mga operasyon at Comelec checkpoints, habang 126 naman ang bilang ng mga naaresto. Sa kabila ng mga positibong resulta, nananatili pa ring hamon sa seguridad ng halalan ang presensya ng private armed groups sa Region 3. Patuloy raw itong binabantayan at tinutugunan ng mga otoridad bago sumapit ang araw ng halalan.
At ine-expect po natin na come March 31, at yun po yung commitment natin kanina na bago pa umabot po sa deadline po na March 31 ay malalansag po natin yung kaisa-isa pong private armed groups dito sa Central Luzon.
Samantala, bukod sa mga pisikal na banta sa seguridad, kasama ring binabantayan ng Anti-Cybercrime Group ng PRO-3 ang paglaganap ng misinformation at disinformation sa social media. Ani Fajardo, nakatatanggap umano sila ng mga reklamo ukol sa paninira sa mga kandidato gamit ang social media. Dahil dito, nanawagan si Fajardo na magsumbong sa mga otoridad sakaling maging biktima ng paninirang ito.
Makakarating po yan doon sa mga Regional Anti-Cybercrime Unit at tutulungan po natin sila para ma-identify sino po yung source nitong mga fake news at misinformation at magre-request mismo tayo sa service provider na i-take down po itong mga malicious content.
Sa gitna ng mga hamon, tiniyak ng mga nabanggit na ahensya na nakahanda silang panatilihin ang kapayapaan, kaayusan at integridad ng halalan 2025. Kasama si Ashley Punsalan, Aisel Fernando, CLTV 36 News.